Gusto nyo ba ng thrilling adventure at exciting experience? Hindi nyo na kailangan lumayo pa para lang makahanap ng exciting activity dahil two hours away lang from the metro, pwedeng pwede na kayong magkaroon ng awesome adventure.
Good morning mga ka-homepage! Panibagong adventure na naman ang aking susubukan katulad ng wall climbing, water trekking at saka caving. Ilan lamang yan sa mga pwede nating activities na gawin. Dito lang yan sa Tanay Adventure Camp.
Simulan natin ang aking Tanay Adventure sa medyo madali-daling activity gaya ng pag-akyat sa forty feet walls na ito.
Yan mga ka-homepage, ang una kong susubukang activity ay ang wall climbing. Pero siyempre bago tayo umakyat, kailangan muna natin na alamin yung mga basic at saka mga good to know information sa pag-wall climb. Kaya naman kasama ko ngayong umaga ang program coordinator ng Tanay Adventure Camp, si Miss Dora Azania, para malaman natin kung ano nga yung mga information na to. Miss Dora, ano ba yung mga dapat nating malaman bago tayo umakyat dito sa ating course na to?
Ayan. Uh, good morning, Kuya E J.
Yes, oh, nga. Good morning.
Is it Kuya or E J yan?
Uh-huh.
Um, uh, welcome to Tanay Adventure Camp. Ito namang wall climb namin is just thirty feet height plus ten feet na overhang.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So all in all, forty feet yung taas niya. Personal protective equipment, napakahalaga lang, meron kang harness and helmet.
So,
Yun yung isang mahalaga.
heard that.
And then, uh, while climbing, kapag gusto mo nang umakyat, just say climbing or going up. At kung ayaw mo na, gusto mo nang bumaba, bababa na po ako, going down.
Okay. <laughs> Nagsuko na.
Ganun po. And then, uh, pwede nyo pong i-follow yung mga courses according sa color o kung saan nyo talaga gustong humawak.
Mm-hmm.
As much as possible, close yung body natin sa wall para at least uh, hindi tayo ma- mangalay o mapagod.
Mm-hmm.
And then, last thing to be reminded of is that uh, gamitin yung leg power than yung strength ng kamay.
Okay.
If you're ready, then pwede na tayo mag-start.
Since uh, nakasuot na ako ng mga gear, you're ready to go.
Ang konsepto ng artificial wall gaya nito ay nagsimula sa U K noong nineteen sixty-four. Nilikha ito ng physical education lecturer na si Don Robinson at kalaunan ay nagkaroon na nga ng iba't ibang klase. Isa nga sa pinakasimple ay gaya na lamang ng inakyat ko kung saan itinayo ang forty feet wall at kinabitan ng mga screw-on holds.
So, ayan na, we're all set. Nakasuot na ako ng mga gears, kaya tara na, umakyat na tayo. Huwag na nating patagalin to. At ayokong tumagal to. <laughs>
At kung gaya ko eh, manilang sa inyong pag-akyat dito, pwede nyong gawing mas thrilling sa pamamagitan ng color-coded holds, kung saan sa mga magkakaparehong kulay ng screw-on holds lang kayo pwedeng humawak para masukat ang inyong katatagan at determinasyon.
Woo! Ang sakit sa braso. O, diba? Parang ano, parang The Flash. Ang bilis-bilis ko. Ayun, uh, parang wala na naman. Kasi hindi na to bago sa akin. Pero, feeling ko sasakit na naman yung mga braso ko dahil medyo mataas-taas to kaysa dun sa mga first na inakyat kong mga wall. Kaya, ayun, nakakapagod. Ayan na mga ka-homepage. So, from our first adventure, which is yun nga eh, wall climbing, susubukan naman natin ngayon, eh, rappelling.
Kung kanina ay paakyat ang ginawa ko sa pamamagitan ng wall climbing, let's go down naman through rappelling. At gaya nga sa wall climbing, konting lecture, konting reminders plus protective gear at voila! Pwede na tayo mag-rappel sa nerve-wracking fifty-footer rappelling tower na ito.
May mga few instructions lang ako while uh, nandito ka.
Okay.
Pagka nilagay na kita, um, are you right-handed or left-handed, E J?
Mm-hmm.
Alin po yung strong hand mo?
Ito, ito, ito.
You're right. Right yung strong hand mo, E J. So, kapag nilagay na kita dito, you just need to yung i-lean and then i-straight yung ano, forming L-shape position dun sa ano.
Yan. Mm-hmm.
And then, yung strong hand, nasa likodan siya. Nasa likuran siya.
So.
Okay. Good.
Yeah. Ito na. Parang bigla akong kinabahan. <laughs> Oo, mas mataas to. Sa mga previous ko na rappel.
Belay! Okay, E J, hold this one. Yan. Maintain sa... Good.
Yan.
Ito, alalay lang.
Mm-hmm.
Haharap ka pa lang sa akin, hindi pa tayo ready. Harap ka lang. Upo ng ganito. Yan. Sige, bigay ng weight sa harness. Bigay ng weight sa harness. Okay. You're ready. Diretso ng tuhod. Huwag mo na magbababa. Diretso lang. Yan. Pwede ka mag-hop. Yan. Nice one.
Parang wala lang na naman. <laughs> Pwedeng isa pa. Pero, bilis ah. Feeling ko, feeling ko nag-i-improve ako dito sa mga ano na to, sa mga escapades na to. Dahil, yung last time kong tinry yung rappelling, eh, hindi ako ganito kabilis. Or, hindi ko alam. Siguro nag-improve lang talaga ako.
Alam nyo ba ang ibig sabihin ng rappelling ay to rope down o bumaba gamit ang lubid? Habang maaari rin itong tawaging abseiling na nagmula naman sa German language. Ang abseiling ay nadiskubre ng Chamonix guide na si John Shirley Stratton matapos ang kanyang solo attempt sa pag-akyat sa summit ng bundok ng Petit Dru sa French Alps. Sa ngayon, nagagamit na sa iba't ibang application ng rappelling gaya ng climbing, caving, at maging sa pagre-rescue. Nagkaroon na rin ito ng iba't ibang style tulad ng spider at Australian rappelling. At dahil hindi pa naman ako bihasa, ang Australian rappelling na lang muna ang susubukan ko kung saan nakaharap pababa ang gagawin kong pagrarapel.
Ah! Wait lang. <laughs> Yung grip.
Back may abs ka na yan.
Kailangan, kailangan talaga, ano, ah, uh, siguro regular ka na gaganito or ewan ko. Dahil, <laughs> medyo parang mali yung pagkakahawa ko sa tali. Medyo, oh, mahigpit daw sabi ni ate, kaya,
Tapos madulas po yung sapatos.
oo. Kailangan talaga may ano, no, parang, oo.
Kulay, ganito dapat. May kapit ka sa ano. Dapat ka may shoes. Si Ruby kamay niya kakapit dyan.